Alam ko na kung bakit ka niya hinalikan.
Ate, kalimutan mo na yun. Hindi na yun.
Iniibig ka rin ni Hiroshi. Ako na mismo ang uurong sa kasundo.
Ngunit ate, paano ang lupa ni tatay? Papayag ka bang bawiin muli yun ng mga Tanaka at masaktan muli si tatay?
Paano nga kayo ni Hiroshi? Alam naman natin na hindi pag-ibig ang dahilan kung bakit ako magpapakasal sa kanya, hindi ba? It was about securing our father's future. But I can no longer stand in the way of your happiness, Adelina.
Halina, akala ko ba alis na tayo, Eduardo?
Kung yan ang iyong ibig, mauna ka na.
Ah, amigo, hindi ba't sobra na yung pangangalaga mo sa ating amo? Ano naman ang gagawin mo kapag dumating nga talaga ang mga konstabularyo at dukutin sila, di ba? At hindi ba't sinabi mo nag-iwan ng banta si Hiroshi na mayroong gustong magtangka sa buhay mo? O paano kung dumating dito yun, matuklasan ka at paslangin ka? Anong gagawin mo?
Kung yun ang gusto niya, edi gawin niya. Total, hindi naman ako iiyakan ni Teresita eh.
O e paano ang iyong kapatid?
Nagbilin sa akin si Hiroshi. Hindi kaya ng konsensya ko na basta na lamang iwan ang mga magulang na mapapangasawa ni Teresita. Dito lang ako.
Diyan ka lang. Ibang klase ka talaga magmahal. Ay, nako.
Papa, pupuntahan na ho ba natin yung kakilala ninyo na maaaring makatulong upang makalaya si Hiroshi?
May konstabularyo nagbigay sa akin nito. Naawa marahil. Paghatian na natin. Dozo. Dozo.
ありがとうございます。
Ie. Yuki, tabe na.
みんな、来て。パン持ってきた。どうぞ。どうぞ。いい。どうぞ。どうぞどうぞ。どうぞ。ほら、食べな。腹の足しにしなよ。
Arigato.
もしここから出たら、家族を連れてトムトタクシーで美味しい料理をいっぱい食べてやる。
Yung sana samenunda, ramen no chicken nunda. Iniisip ko pa lang, naglalaway na ako. <laughs>
そうだな。
At ikaw, Ginoo, ano yung una mong gagawin sa sandaling pinakawalan na tayo dito?
Pupuntahan ko si Adelina. Yayakapin ko siya ng mahigpit at hindi na papakubaran pa. Yun ang una kong gagawin.
Para sa inyo ng iyong Adelina?
<laughs>
Over 6 hours since the attack on Pearl Harbor, and yet there has been no word from General Douglas MacArthur, the commander of the United States Armed Forces in the Far East.
Shogun?
The absence of communication from the general's headquarters in Manila leaves us all on edge.
Makasa. Hoshino Kega!
With the looming threat of Japanese invasion hanging over our shores, the need for swift and decisive action is more pressing than ever. As for other news, the Delaware governor yesterday created a plan.
Pabor sa ating hukbo. Ang kawara desisyon ni General Makasa. Habang sa mga sandaling ito ay paparating na sa bayang ito ang ating matatapang na hukbong panghimpapawid.
Paumanhin, Chusa. Ngunit, hintayin muna natin ang pagbalik ng ating Taysa bago ka magpasya.
Kailan siya babalik? Tumatakbo ang oras. Nais ba nila na abutan tayo ng digmaan rito na nakatangaramang? Shugo! Tsugi no sakusen wo iwatas.
Wala na ang mga Hapon sa bahay na ito. Sinundo na sila ng mga konstabularyo.
Kung totoo'y bakit ayaw mo kami papasukin?
Abay, natural. Ako ang katiwala dito. Kaya hindi ko na lamang pwede basta pabayaan ang bahay ng aking amo. Mga kumpadre, magkababayan tayo. Kaya maaari bang umalis na lamang kayo kaysa magkaroon pa tayo ng problema dito.
Tayo na mga kasama.
Tama. Yan. Ay, Panginoon ko. Muntik na akong maihi sa takot. <laughs>
Tiyo.
Eduardo, narito pa pala kayo.
Oo, eh ayaw nga ako iwan to ni Eduardo tong amo namin, kaya halos mahimatay na ako sa gutom dito eh.
Eh, kung gano'n ay, umuwi muna kayo at kami na ng mga kaibigan kong bahala magbantay rito.
Hindi na ho, Tiyo. Kami na ho, kaya na namin. Ayaw ko na hong mabala pa ng ibang tao.
Oy, hindi naman ibang tao yan. Tiyuhin mo yan eh. Sige na, gutom na gutom na ako, Eduardo.
Iho, magtiwala ka sa akin. Eh, hindi ko naman pababayaan yung mga amo mo, tsaka kahit magkamatayan pa dito, hindi ko sila basta-basta isusuko.
Nakita mo na.
Sana, lumakad na kayo.
Sige na. Tara na. Babalik naman agad tayo. Ay, nagutom na ako. Sige na. Salamat, salamat, salamat.
Okay. Ingat kayo.
Sige, yo.
Ito yung bahay na sinasabi ko. Nariyan sa loob yung mag-asawang Hapon. Natitiyak ko, malaki mapapala natin dito.